So ito na yung last race ngayong linggo mga idol. MTB Open, tatlo yung player natin dito. Si Jeric, si Lidio Lasnano at si Jillian mga idol. Ito, tatlo sila magtutulong-tulungan. Tingnan natin kung kaya nilang itagos hanggang sa finish line. So ito, nag-start na tayo. Matuloy na agad ng dalaan. Kaso, nung nag-start, meron palang mga nauna na dalawa. Kaya medyo nagkalituhan kung paano nangyari doon sa start. Kaya nagtaka kami sa finish, sa may bandang finish line kung bakit masyadong malayo yung dalawang nasa breakaway. So, ang gagawin na lang ng organizer natin na si Bogmali, papahintuin sila para maisabay uli dito sa peloton. Kaya ito, ngayon pa lang sila babanat. Ayan, maghahabol na sila. Malayo na kasi talaga yung dalawang nauna. Ayan mga idol. Ito yung pinaka-peloton natin. Ayun, sumukli ang tropang kaninamig. Tingnan natin kung may susukli sa kanya. Mayroon ba? Okay, nakabuntot lahat kaya stop muna. Ito, may pumalit. Pinapasunod kasi nga hahabulin nila yung dalawa. Tingnan natin kung aabutan nila yung dalawa na yon. Masyadong malayo na kasi mga idol. Bali sa part na to, pinatigil lang ni Bogmali kanina doon sa may finish line yung dalawa. Kaso may dalawang nagbe-breakaway na legit na nagbe-breakaway, ay nasama sila yung dalawang nag-early start. Bali yun, halos mag-aabot yung dalawang nag-early start saka yung dalawang nagbe-breakaway. So yun ang naging disadvantage din ng peloton kasi may nagbe-breakaway ng dalawa, tapos yung nag-early start is nasama pa dun sa dalawang nag-attempt ng breakaway. Sila eh, ngayon pa lang mag-U-turn, no? Kaya malaking advantage na agad dun sa breakaway kasi bigla silang naging apat. So yun, medyo may kagulangan yung dalawang nag-early start. Ayan, sana maging fair tayo sa mga karera natin. Kasi simpleng laro lang naman to. Dapat pare-parehas lang tayo. Kasi ang reklamo nung halos lahat nung sumali, eh pa-U-turn pa lang sila, eh bumabanat na yung dalawa. So kaya naka-advantage sila ng masyadong malayo. Kaya ito, hirap na hirap na silang habulin. Pero kung siyempre, kung sabay-sabay silang nag-start, saka sila tumira, eh hindi naman sila makakalayo ng ganong kalayo. Kasi halos 800 meters ang layo eh. Kaya hindi naman sila ganong kalakas para makalayo ng ganong kalakas. Kasi nainip din kami dun sa finish line sa pag-intay ng peloton. So ito, balik na tayo sa karera. Nakita nyo, naghahabol yung peloton natin dun sa apat. Talagang hindi na nila abutan kasi masyado nang malayo. Ayun.
Kahit na ano pa din yun, parang overlap.
Mga idol, oh. Hindi na talaga nila abutan. Pero nagtutulong-tulong na yung peloton natin para abutan talaga.
Papalit ka, Dare! Maubos ka! Hindi mo matutinigil!
So ito mga idol, yung naging 4-man breakaway. Yung dalawang early start saka yung dalawang legit na nag-breakaway. Ayan, nagkatulong silang apat para makalayo dito sa peloton. So ang pagitan nila almost 1 minute. Ganun kalayo mga idol. Hindi talaga inabutan kahit nagtulong-tulong halos lahat nung nasa peloton. Kasi masyado talagang malaki ang advantage na nagawa nila. Ayan.
Sinando.
So ayan, malapit na tayo matapos mga idol. At ito, nagkawatak-watak na rin halos ang peloton.
Tuloy mo, pare!
Napagod sila, katutugis.
Yeah!
Ayan.
Huwag na kayo magpalitan, malayo pa.
Malapit na tayong mayari. So ito, last lap na to. Pagbalik nila, remate na.
Bulog! Putang na kapag wala kang nakuha. Last lap na yan, remate yan pagbalik.
Ayan mga idol.
Libo yan!
Hindi na talaga inabutan sa loob ng apat na ikot. So ayun. Nag-finish na sila. Ito na yung pinaka-peloton natin. Mag-finish na rin. Ayan mga idol, oh. Bali, itong peloton na to, ang kukunin na lang is 5th hanggang 10th place. Ito mga idol, malapit na sa finish line. So ito, ang makukuha na lang nito, yung mga ito, certificate na lang, pero okay pa rin. At least, itong mga nasa peloton is lumaban ng parehas. Ayan, mga idol. Pare-parehas lang sila nagsumikap. Walang panggugulang. Kaya yun, ganun talaga sa karera. May nanggugulang, meron din nanggugulang. Pero sana, nananalo sa magandang paraan sa mga idol. Ito, malapit na sa finish line. Ayan o. Itong tatlo na to, kasama yung bata natin na si Jeric, ang nagpupursige talaga at kanina pa nagtutugis. Ito, hindi na talaga nila inabutan. So ito mga idol, last U-turn na. Pagbalik na pagbalik, rematehan na dito sa peloton. Nagkawatak-watak na rin yung kaninang maraming peloton. So mga around 15, 10 or 15 na lang yung natira. At malalakas din kasi yung mga nasa harap kaya naiiwan sila. Ito, nagpapakiramdaman kung sino unang babanat. Tatlo silang nakaagwat mula dun sa pag-U-turn. Kaya tingnan natin. Tatlo or apat. Ayan, so ito. Nag-aabang kung sino ang babanat na mauna.
So ito nga, malapit na tayo. Nasa 200 meters na lang at finish line na. Ito, tatlo na lang natirang matibay dito sa peloton. So ito, nag-start na tayo ng remate. Last 100. Sino ang una? Ayun! Naka-advance ng konti yung ating tropang kanin lamig. So ito yung onboard camera natin na remate. Tingnan natin yung video natin dun sa may finish line. So bali ito yung remate nung 4-man breakaway. Ayan. Tapos ito naman yung sa chasers na tatlong natira. So ito, maganda na rin remate nito. Tapos ito sila Jillian, nagkawatak-watak na nga. Ayan. Congratulations sa mga nanalo.
Aray, bata pa ako ko! Aray, aray!
Ride safe!
Shout out!